Yo, what's up guys? Papanik nga uli. At ito guys. Ito nga pala yung mga bagong puppy natin. Yan. Hindi ko alam kung gising eh. Sweet oh. Ang sweet. Ang sweet. Sweet oh. Grabe oh. Sarap tulog oh. Diba? 13 days na to guys. Tapos, yun nga. Yung tanong, kailan bubukas yung mata nila? Kasi yung mga mata nila sarado pa oh. Pero gising sila eh. Yung di ako masyadong ano, di ko masyadong kabisado yun. Pero sa experience, kasi di ba nanganak na yung isang aso namin dati, si Sky, kulay black. Nanganak na siya. Dumilat yung unang mata, yung isang mata. Nag-away sila. Yung isang mata, alo ka pangalan nun eh. Nung ano, 14 days. Pero isang mata pa lang yun. Yung isa, pikit pa rin. Ah, cute oh. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung kailan <clears throat> excuse, didilat yung mata nila. Ngayon, ayun, based on my experience, siguro pag ano na mga 2 weeks, yung doon mag-i-start. Ba? Ito yung nanay oh. Si Nanika. Soldic family yan. Diba? Si Alo ka uli. Ay, tama ba? Hindi, ito pala. Kasi isa lang yung babae. Ayun oh. Si Alo ka. Yan. Soldic family. Si Killua. Ito. Lalaki yan. Kasi ito, nakalimutan ko na kung ano pinangalan ni mama eh. Ba, 13 months na yun. Ay, 13 months, 13 days. Ba, cute oh. Yee. Apat yan. Kaso lang, namatay yung isa eh. Saan ba? Ito ako nagpaanak dito, kaya tanda ko. Ayun, meron siya sa noo. Ito naman si mama. Si mama nagpaanak dyan. Tapos ito yung nauna talaga. Ito. Siya yung unang lumabas. Pero hindi kami nagpaanak dyan, si kuya pa. Oh, cute oh. Eee, oh, nanginginig ah. Gising to eh. Tingin ko gising sila eh. Siyempre nakapikit lang kasi gawa nung di pa nagmumulat yung mata.
Ba guys? Yun lang. Yun. Yun. Estimated lang yun. Tsaka based on experience, yung 14 days doon mag-i-start yung bumukas yung mata nila. Yun. Yun. Sa iba napapanood ko, sabi 3 weeks daw eh. Pero syempre, depende talaga. Na-experience ko kasi ano. Ayun nga, dun sa unang puppy, 14 days. So, yun lang guys. Yun lang guys. Hindi ko naman sinabi may natutunan kayo. Yun lang, parang ano lang, insight lang, parang ano lang, info. Yan, di ba? I-update ko kayo syempre pag bumukas na yung mata. Yeah. Cute. Yun lang guys.